Nakikita mo ba itong hawak natin na 1 peso coin year 2011 BSP series? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel plated steel kaya ito ay namamagnet at may timbang na 5.35 grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 37 pesos para sa uncirculated coin condition. At ito ay kasalukuyan pa rin nating ginagamit sa ating sirkulasyon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa lamang ng 30% na kabuoang bilang para sa bariyang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa bariyang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na 1 peso coin year 2011 BSP series? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel plated steel kaya ito ay namamagnet at may timbang na 5.35 grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 37 pesos para sa uncirculated coin condition. At ito ay kasalukuyan pa rin nating ginagamit sa ating sirkulasyon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa lamang ng 30% na kabuoang bilang para sa bariyang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa bariyang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na 1 peso coin year 2011 BSP series? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel plated steel kaya ito ay namamagnet at may timbang na 5.35 grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 37 pesos para sa uncirculated coin condition. At ito ay kasalukuyan pa rin nating ginagamit sa ating sirkulasyon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa lamang ng 30% na kabuoang bilang para sa bariyang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa bariyang ito? Maraming salamat po.